Ba- ba't ba lately nahihilig ka sa mga contest-contest na yan?
Eh, kasi mahilig ako sa Paolo Contis.
Ilang netizens ang nagpahayag ng kanilang simpatya kay Yen Santos matapos nilang mapanood ang ilang mga eksena ng kanyang boyfriend na si Paolo Contis, na nakikipag-sweet moments kasama ang kanyang co-host na si Arra San Agustin. Ang ilang mga tagahanga ay nag-aalala tungkol sa kasalukuyang kapareha ni Paolo, sa mararamdaman ni Yen Santos na makita ang kanyang kasintahan na nagiging sweet sa ibang babae. For the views lang ba or pumaparaan na si Paolo kay Arra? Pumaparaan daw si Paolo Contis sa kanyang co-host na si Arra, dahil panay ang nakaw ng halik ni Paolo sa co-host. Madalas nga na humalik si Paolo sa noo ng aktres at masyado daw touchy sa kanyang co-host. Gayunpaman, sinabi ng celebrity doctor na si Richard Mata na hindi muna niya huhusgahan si Paolo sa ngayon dahil maaaring bahagi lamang ng kanilang diskarte ang pakikipag-ugnayan nila para makakuha ng mga manonood. Sa init ng labanan ng noontime shows, di ko pa i-judge si Paolo dyan, possible marketing strategy pa rin. Too obvious. Kala nyo lang niloloko nila si Yen. Baka tayo lang pinapasakay nila, pahayag ng celebrity doctor. Sa TikTok ay may isang account na siniship na ang dalawa dahil sa kanilang sweet moment sa noontime show. Sa ilang video na ipinost nakitang may kilig moment si Paolo kasama si Arra at makikita din ang closeness at sweetness nina Paolo at Arra habang nagho-host sa Eat Bulaga.